Ayan guys, good morning para sa Pilipinas and dito naman is good evening. Ayan. Ayan, nakalipas na naman po ang bagong taon or ang Christmas. Ayan. Hindi pa rin ako naka-Christmas sa Pilipinas. Akala ko doon na rin ako mag-Christmas at saka bagong taon. Ayan, hindi ko alam guys kung matutuloy ako ng uwi ngayong February kasi sabi ng aking amo, close na naman daw. Paano ako mabilihan ng ticket? Pero sana guys, ma-open na siya para naman makapagbakasyon na rin ako kahit na papano. Namimiss ko na yung mga mahal ko sa buhay. Mga mahal ko po sa buhay. Lalong-lalo na yung nag-aantay sa akin. Yung aking mahal na makulit. Ayan. Laging nagpupuyat at nagbabantay sa akin. Ayan. Ayan. Stay strong lang tayo guys. At mega <laughs> mega love shout out kina Ate Sally, kay Lalab Smiles, ayan, kay Ate April, ayan, kay Mami Lynn, kay Ate Jazz, at sa lahat, ayan, kay July or sa Nico OT, OT, O3 pala, O3 TV, ayan, mega mega love shout out, ayan. Merry Christmas at Happy New Year sa ating lahat guys. Ayan, pero hindi ko siya feel na Christmas at saka bagong taon dito kasi yun nga, work ng work ng work, palagi na lang nagwo-work at hinding hindi ko talaga feel. Ay nako, ayan, lungkot-lungkot. Pero it's okay. Sana guys, pag-uwi ko ng Pilipinas, maranasan ko na rin mag-Christmas, mag-birthday. Ayan, nakasama yung aking mahal sa buhay. Ayan. Bye-bye! Stay safe lang tayo lahat guys. Merry Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Thank you so much.